Nasa Australia daw po kasi itong si Sara Duterte ngayon para dumalo sa isang rally para kay Digong. Yung mga supporters ni Digong. Uh, dyan sa Australia ay mag-rally. Alam na natin kung anong klase mga O F W yung mga naandyan na supporters ni Digong. Alam na natin. Pero nakakatuwang isipin na mukhang mas marami po ang mga Filipinos dyan sa Australia na hindi sangayon, natutol sa pagtapak uh, <laughs> ni Sara Duterte sa Australia. Kasi syempre, pagtapak niya dyan, ire-represent niya ang ating bansa. At kahihiyan talaga ng mga Filipinos na na naandyan na ang isang Sara Duterte ay, or sabihin na natin na marinig ang pangalan ng isang Sara Duterte in the in that community of Australians. Halimbawa, ah, yan ba yung si Sara Duterte na na ganito, na ganito, na ganito? Okay. People would know. Balita sa buong mundo ito eh. Hmm. So anong sabi? Anong sabi dito? The Filipino people must reject these plunderers and human rights violators. Yan. Hmm, matapang itong grupo ng Filipinos na ito dyan sa Australia. We also call on the Australian government not to allow Sara Duterte's group entry to Australia. We invite everyone to join the mass mobilization in Melbourne. Yun na nga, ngayong araw na ito at sila ay nag-gather para nga iprotesta ang presensya na itong si Sara Duterte dyan sa Australia. Hindi mo napagbigyan, sige, sabihin na natin hindi agad ito matutupad. Pero yung nakikita natin na mas marami, di hamak, ang tumututol sa uh, or sa pagpunta na itong si Sara Duterte dyan sa Australia, yun ang ibig sabihin nun, mas lamang yung mga kababayan natin na O F W man or Australian citizen na dyan sa Australia, uh, mas lamang yung nag-iisip ng tama at alam ang mga pangyayari. At dapat talaga napigilan yung mga ganitong klaseng tao para para maghasik na naman ng kasinungalingan. Intended kasi yung ganyang mga rally, rally para um, mag-check, loyalty check. Meron pa bang supporters? Oh. Second of all, kailangan uh, laging gawin yung mga ganyang pagtitipon para kahit papano ay makita, ipakita yung lakas kuno na meron pa ang mga Duterte. At the same time nga, uh, patuloy namang uh, manggoyo, patuloy namang budol, ganyan, ganyan ang sistema ngayon ng mga Duterte. So ayan, marami pong umattend dito sa pagtitipon na ito. Filipino-Australians for Justice, Accountability, and Peace. Sara Duterte, not welcome here. Yan po ang kanilang panawagan.